Magandang araw po, Sir Ruel, at para po sa lahat ng mga nakikinig ng ninety-eight point five O K F M. Sa araw na ito, narito ang ating Showbiz Balita. Para sa ating mga kapaligiran ay tungkol pa rin sa buhay ng mga bubuyog. Sa paglabas pa lamang ng mga bubuyog mula sa pagiging uod at sa sandaling lumabas at lumakas na ang kanyang mga pakpak, siya'y nagmamadaling lilipad kasama ang kanyang kawan ng mga bubuyog upang magsagawa ng mga saray ng pulot na sadyang kamangha-mangha at ang husay sa pagkaayos ng hanay at ng mga magagandang pagkakasunod-sunod. Ang kawan ng mga bubuyog ay lilipad sa libu-libong bulaklak sa araw-araw at sa kanilang tiyan ay nagiging pulot-pukyutan at may iba't ibang kulay na inilalagak nila ang pulot-pukyutan sa bawat sisidlan ng kanilang bahay. Lahat ng ito ay nagkakaroon ng kaganapan sa pamamagitan ng pagpapala ng ating Panginoon Diyos. Bagamat hindi tinuturing na nakikinabang ang bubuyog sa pulot-pukyutan, ang kanilang ginugugol ang buong buhay nila sa paggawa nito sapagkat batid nila na sila ay alipin ng ating Panginoong Diyos mula pa sa kanilang pagiging uod. Samantalang ang mga taong uh, tuwirang uh, nakikinabang sa masustansyang pagkain ito ay kadalasang hindi man lang nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos na nag, ito ay nakasaad pa rin sa Biblia. Ito po si Cecil Zabala para sa ninety-eight point five O K F M, ang inyong Oragong Kabalitaan. Be happy, Camarines Norte.